Yo, what's up mga idol? Bale, matagal din tayong walang video na ganito. Sa video na to ay gusto ko lang ikwento yung mga na-experience ko sa loob ng 6 na taon sa aking TMX 125. Ano-ano nga ba yung mga naging issue nito pagkalipas ng 6 na taon? Maiiwasan ba yung mga ganitong klase ng issue o sira sa ating TMX 125? O normal lang na mangyari ito sa katagalan ng panahon? Kaya tapusin nyo tong video na to at ikikwento ko sa inyo kung ano nga ba yung mga naging issue ng aking TMX 125. Pero bago natin simulan ang topic na to, pwede po bang pakisubscribe muna ng aking channel at pakihit ng notification bell para lagi kang updated sa mga video ko. Pakipindot na lang po kung di pa kayo nakasubscribe kasi 98.3% ay hindi talaga nakasubscribe sa akin. Kaya nga mag-subscribe ka na para parehas tayo nakatulong sa isa't isa. Okay, simulan natin to agad pagkatapos ng intro. Unang 2 taon nga ng aking motor saka ito nagka-problema. Brand new ko pala ito nung nabili, kaya mas maganda na maipaliwanag ko sa inyo kung ano yung mga problema at unang sira ng aking motor. Taong 2017 ko pala ito nabili, buwan ng December. 2017 model din pala to. Ngayon kung nagbabalak ka bumili ng TMX 125, tapusin mo tong video na to para alam mo yung mga magiging issue ng motor mo. At para may idea ka na rin bago ka bumili. Mapapag-isipan mo pa ng maayos kung itutuloy mo o hindi. Sa unang 2 taon nga ng paggamit ng aking motor ay nag-hard starting na siya. Wala pa akong idea noon kung paano ko siya ayusin. Kaya nga dinala ko agad siya sa pinakamalapit na mekaniko. At doon ko nga nalaman kung ano ang problema niya. At ang sabi, madumi nga lang daw yung karburador at kailangan lang daw linisan. Yun nga ang una kong problema sa aking motor. Siguro tip ko lang sa inyo, kung magpapagasolina kayo ay sa branded na gasolina na. Kasi ang mali ko, pinili ko magpagas sa mamurahing gasolina. Marami kasi ang nagsasabi na may halong tubig daw yung gasolina nila. Kaya siguro pumupugak-pugak din yung motor ko minsan. Kaya nga kung magpapagasolina kayo, doon na sa subok na at mapagkakatiwalaan. Kahit na medyo mahal kaysa naman masira ang ating motor. Sa pangatlong taon nga ng aking TMX 125, sumunod namang nasira ang taillight nito. Tumigas na kasi yung pinaka-spring nito na nagtitrigger sa kanya para umilaw yung likod. Basta iisa-isahin ko sa inyo yung mga naging sira nito makalipas ang 6 na taon. Makalipas nga ng 4 na taon, eh parang tumigas naman yung pinakakambyo niya. At doon nga ako nahirapan magkambyo o magpalit ng gear. Ang sumunod namang nasira ay ang gear ng aking odometer. Dahil ngayon nag-vulcanize ang aking gulong ay hindi marunong. Hindi niya naisalpak ng maayos o mali yung salpak ng gear ng odometer ko. Wala rin kasi akong idea noon kung paano ba yung tamang salpak niya. Kaya nga mas mainam na alamin niyo muna yung tamang salpak ng inyong mga odometer gear bago kayo magpa-vulcanize o sakaling masira ang inyong gulong. Sumunod na issue ay ang susian ng aking motor. Minsan kasi pag sinususian ko siya ay hindi gumagana. Pumapalya at hindi umiilaw yung neutral. May vlog na rin ako about dyan kaya i-check nyo na lang yung YouTube channel ko mga idol. Kung paano ba yung basic na paraan o paano linisan para gumana nga yung pinakasusian ng aking motor. Nakalimutan ko palang sabihin sa inyo, nung unang 2 taon pala ng aking motor ay nasira na yung battery niya. Normal lang siguro na masira yung mga battery natin. Kayo, ilang taon bago nasira ang battery nyo?
Paki-comment na lang sa baba. At ang pinakahuli ay ang aking braking system. May vlog na nga rin pala ako tungkol dyan kung paano nga siya ayusin. Panoorin nyo na lang sa channel ko mga idol. At yan nga ang mga naging problema ng aking TMX 125 sa loob nga ng 6 na taon. Kaya kung nagbabalak ka bumili ng TMX 125, matuwa ka na kasi mga minor issue lang naman yan at madali lang naman solusyonan. Kung sa makina naman ng motor ay wala naman kayong magiging problema, basta alagaan nyo lang lagi sa langis. Kaya nga kung bibili kayo ng motor, I suggest na TMX 125 ang inyong piliin. Bukod kasi sa matipid na sa gas, matibay pa ang makina. At abot kayang halaga pa mga idol. Sa performance naman niya mga idol, eh sobrang sulit na kasi hindi kanya ipapahiya. Lalo na pag napalitan mo siya ng the best na combination ng sprocket. Para sa akin subok na to at nasulit ko naman yung 6 years na serbisyo niya. So paano, hanggang dito na lang. See you on my next vlog.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna.